Almusal tayo guys. Yan. No, magic yan, no? Hindi ko nahawakan yan, pero nabubuhos yan. M X three, baka naman. Ano yan? Clarita Recto. M X three, baka naman. Hmm. Ito yung kape natin guys. Yan yung mga kape ng mga ano, additional aging. Hindi siya anti-aging. Kape, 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 kape. Kape ka dyan, kape ka dyan. M X three, baka naman. Tapos ang ulam natin guys. Ay. Ang ulam natin. Yan lang. And this. Minsan kasi masarap kumain ng itlog at saka yung ano, tawag nito, yung spam. Yan, spam. Tapos may sausawan na chili sauce. Tapos, thank you Lord. Thank you Lord. Mm. Kain. Ah, pagkain na lang to. Mm. Mga madaling lutuin na pagkain. Thank you nga pala ha. Thank you ako dun sa mga new followers ko at saka dun sa mga ano ko,
May papel po, tagpipiso.
doon sa mga
O kaya po taglilima.
uh, viewers ko.
Kasi magkano? five hundred.
Maraming thank you sa inyo. Hindi ko na isa, hindi ko na kayo isa-isa, napakarami nyo.
Four lang. Mamaya na yung ano, bilang pa ako eh.
Sabi nila, kailangan ipakita mo yung mukha mo palagi sa camera para ah, makita ka ni Mita palagi. Hello Mita, baka naman Mita. Mamita, baka naman Mamita.
Mm, sarap. Sula mo. May chili sauce. Ah. Sarap po. Maraming chili sauce. Mm. U F C, baka naman. Wow, piya man yung popcorn. <laughs> U F C, baka naman. Hmm. Um, sa mga gwapong followers at mga magagandang followers ko dyan, maraming thank you. Kaya mag-alala. Ano yung ginagawa nyo, yun din yung ginagawa ko sa inyo. Eh, hmm, sakto, sakto, sakto.
Yes.
Ano yung ginagawa nyo, ganun din yung ginagawa ko sa inyo. Tama?
Bandang sa ano po? Alam niyo po yung barangay?
Hmm.
Yung sa may barangay po? Ah, uh, eleven na yun eh. Bago dumating ng ano, ng barangay, sa zone five po, papasok po.
Ayun.
Pero tanong niyo po doon sa barangay, malapit na po yun doon. Malapit na po kayo eh.
Thank you guys. Thank you for watching.
Right side lang po. Opo.